Hosea. Ang pakiusap ni Hosea sa mga taga-Israel. Ika-14 na kabanata. Sinabi ni Hoseas, "Mga taga-Israel, magbalik loob na kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Napahamak kayo dahil sa inyong kasalanan. Magbalik loob na kayo sa Panginoon at sabihin ninyo sa Kanya, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Tanggapin niyo po kami ayon sa inyong kabutihan upang makapaghandog kami sa inyo ng pagpupuri. Hindi na kami hihingi ng tulong sa Assyria at hindi na rin kami aasa sa mga kabayong pandigma. Hindi na rin namin tatawagin na aming Diyos ang mga Diyos-Diyos ang ginawa namin, sapagkat kinaawaan niyo po kami na parang mga ulila." Sinabi ng Panginoon, "Pagagalingin ko ang aking mga mamamayan sa kanilang pagkamasuwayin at taus-puso ko silang mamahalin, sapagkat nawala na ang galit ko sa kanila. Pagpapalain ko ang mga taga-Israel. Ako'y magiging parang hamog sa kanila na nagbibigay ng tubig sa mga halaman. Sila ay uunlad, gaya ng halamang liryong namumulaklak. Sila ay magiging matatag tulad ng puno ng sedro sa Lebanon na malalim ang ugat. Sila ay dadami na parang mga sangang nagkakadahon ng marami. Sila ay magiging tanyag na parang puno ng olibo na maganda at ng puno ng sedro ng Lebanon na mabango. Muli silang maninirahan na kinakalinga ko. Sila ay uunlad na parang trigong yumayabong o ubas na namumulaklak, at magiging tanyag sila na gaya ng alak ng Lebanon. Mga taga-Israel, lumayo na kayo sa mga Diyos-Diyosan. Ako ang tutugon ng inyong mga dalangin, at ako ang kakalinga sa inyo. Poprotektahan ko kayo. Ako'y magiging parang puno ng sipres na mayabong na magbibigay ng lilim. Ako ang nagpapaunlad sa inyo." Huling payo. Naway malaman at maintindihan ng may pangunawa ang mga nakasulat dito. Tama ang mga pamamaraan ng Panginoon at sinusunod ito ng mga matuwid, pero nagiging katitisuran ito sa mga suwail.